Ayun, nandito tayo sa tuktok ng Gallano Rice Terraces, trippers. So doon tayo galing kanina sa baba. Ayan, doon. So ito yung tuktok niya. So meron ding ano dito, kubo-kubo na pwedeng paghingaha, pagpahingahan ng mga magsasaka natin. Kung gusto nila magmerienda, pwede, no? So may sisilungan sila kapag umulan. So ito yung mga ano ngayon, trippers, yung mga tanim dito ngayon, yung mga corn terraces, trippers. Dati kasi puro rice to. So ngayon corn muna, trippers, dahil nga mag sa summer na. So ayan, punta natin yung corn. Alright. Pakastig ng vibes dito. <laughs> Di ba? Alright. Masarap maglakad dito, trippers. Dahil first time ko ulit mag ano, maglakad-lakad sa mga ganto, no, pilapil. Ito yung pilapil, trippers. Yan, tapos ito, ito yung corn, tapos ayun yung mga ano, ah, yung mga balatong o kaya yung mga anong tawag doon? Sitaw, trippers. Tapos ito yung view natin, oh. Alright, napakaganda, oh. Buti nakasama talaga yung ano, araw, natakpan ng ano, cloud or ng ulap, trippers. Ayun. Tapos yung ano natin, yung motor natin, trippers, andun, nasa baba. Ayun, oh. Kung nakikita nyo, ayun, oh. Pakastig ng view natin. Ayun yung motor natin. <laughs> Alright, kita-kita siya rito. <laughs> Alright. So safe naman yan dyan. Kaya no worries. Tara. Tara, let's. Dito tayo sa kabila, trippers. So tignan natin yung ano dito. Iba pang corn or yung ano. Bago tayo magpalipad ng drone. Astig. Napakaganda ng ano, vibes dito. Dati kasi puro putik to nung pumunta tayo dito, trippers. As in, maano, maputik or matubig kasi nga rice yung nakatanim dito. Ngayon, yan, puro corn. So mag-ano na rin eh. Magsa-summer na kaya tuyong-tuyo yung ano, yung mga palayan or yung mga pananim. Tingnan nyo, ganda oh. Ganda ng vibes. O, di ba? Pakaastig ng vibes, trippers. Ayan oh. Uulan na, trippers, ayun oh, bumabagsak na yung ulan dun oh, sa Benguet. Yan. So Baguio na yung banda ron, trippers ha. Baguio na yan. Yan. Tapos ito Benguet to. Yung likod nitong bundok na to, Benguet dyan, trippers. Huh, sana hindi pa umulan dito. Ayun oh. Umuulan na dyan. Kaya medyo mabilis lang tayo dito sa ano, Gallano Rice Terraces, trippers. Pero totoo lang, hindi siya rice terraces ngayon, no. Corn terraces siya ngayon, trippers. Napakaastig.
Huh. Napakaastig ng pananim nila dito ngayon, trippers. Yeah. Kapag ka wala palang ano, no, uh, rice or kapag ka hindi tag-ulan, trippers, pwede pa pala sila magtanim ng mga ganito, no. Ayan, oh, katulad niyan, ito yung mga ano, sinasabi ko sa inyo na sitaw. Ayan, oh, sitaw. Tapos ito yung mga corn. So ito mga corn, medyo mamula-mula yung ano nila rito, yung corn, trippers. Kaya di ko alam kung masarap na matamis yan o ano. Astig. O, di ba? Mapula-pula, oh. O, di ba? Ah, ito siguro yung ano, yung corn na may puti tapos may violet yung ano niya. Ah, ito nga siguro yung trippers. Masarap yon, masarap. Hindi siya gaanong matamis, hindi siya matabang. Yung parang ganon, yung sakto lang. Napakasarap niya, trippers. Astig. <laughs> Sarap mag ang sarap maglakad-lakad lang dito, no? Wow. Tapos ganito yung vibes mo. Alright. O, di ba? Pakastig. Sayang. Wala akong kasama. <laughs> Hindi, okay lang. Pero astig talaga, trippers, yung ano dito, yung vibes, oh. O, di ba? Ha, pakaastig ng vibes. Kaka-relax. Whew. Tapos ito yung mga view mo, oh. Di ba? Oh. Wow. Oh. Pakaganda. Tapos wala kang maririnig dito kundi puro huni ng ibon, trippers. Oh, ayun yung ano, rice terraces din na ano. Pagka maraming ano yan, tanim, trippers, ang ganda niyan tignan mula dito sa taas na to. Wow, napakaastig talaga. Yun, oh, tignan niyo yung mga ibon nagliliparan. Grabe, iba-iba kulay, parang loro. Parang mga loro yung mga ibon dito. Ah, iba-iba yung kulay. Oh, sarap umupo lang dito. Chill-chill lang, di ba? Alright, sana huwag tayo abutan ng ulan dito, trippers, dahil madulas yung daan. Puro putik yung daan dun. So malapit na talaga yung ulan. Ayan na, trippers, oh. Ayan, oh. Maya-maya lang nandito na yan. Ayan, oh. Ayan na! Bumabagsak na dito. So mamaya lilipat na tayo doon sa baba, trippers, para doon na tayo sa motor at mabantayan natin yung gamit natin. Alright. At least naakyat natin tong ano, ano, uh, pinakatuktok dito sa rice terraces ng Gallano dito sa Aringay, La Union. Peace out. Alright. Wow, napakaastig ng view. Wow.